Dalawa po po tayo, dalawa pa.
Dalawa pa.
Opo. So yun mga Lods.
Isa.
Si tatay ang napipili na, napipisil nating maglaro dito sa meron o walang palaro natin, no?
Oh, yan. Oh.
Kausapin mo na si tatay. Sakto dumaan si tatay, oh.
<laughs>
Ano tayo? Ilang taon na po ba kayo nagtitinda niyan?
Simula ako, kasi parmero, ako, brother ako sa Luto.
Saan po?
Sa Paliparan.
Ah, sa Lotto.
Oo. Eh, yung, ang may-ari nito, gataya sa akin.
Ah, okay.
Ang isito doon, hindi.
Ah, hindi po pala sa inyo yan. Nag nagko-consignment lang kayo.
Oo, kasi ayan ang negosyo niya araw-araw.
Ah, okay.
Ngayon, na ilang beses na siya nanalo, dalawa. Sabi niya, magtaya ka sa kanya, magtaya sa akin ng sampo sa isito, dalawang piso lang akin.
Opo.
Tapos, sabi ko mag-jogging sana ako. Eh, eh wala naman sing tao nagabigay ng pera sa nag-jogging. Sabi ko, tindahan na lang na ice cream ko tayo, sabi niya, kaibigan ko yun. O sige, sige, subukan ko.
Okay naman po yung kita, tay.
Oo. Eh, sabi niya, makabili ka bigas.
Tsaka tayo, ano eh, exercise pa yan eh. Talagang hahaba.
Oo.
Ilang taon na po kayo, tay?
Bintit ko lang.
seventy-eight na kayo?
Oo.
Wow, tay, sana dumating ako ng ganyan, tay.
<laughs>
Ano, ano sikreto mo, tay? Ano sikreto niyo po?
Noon araw.
Masaya lang. Tingin ko masaya lang eh, no?
Oo.
Popoy. Ma- masaya din kayo eh.
Alakad. Kasi sa Amerikano kasi.
Ito si <laughs> si Popoy, oh.
Sa Amerikano kasi, wala ka jogging.
Saya tayo, tay.
Galakad lang, galakad.
Hmm.
Matapos, tinuruan ako ni Kwan, ni Ernie Baron noon. Si Ernie Baron, taga Cavite yun.
Ah, kakilala mo si Ernie Baron.
Oo, kasi gwardiya ako sa Juan de Dios Hospital noon.
Ah, okay.
Pagkatapos, sabi niya, nung zamanong sa akin yun, matanda pa pala ako doon.
Hmm.
Sabi niya, yung pansit-pansitan, yun ang gamot sa kwan. Nakahantong sa istoryahan naman yun, sa arthritis, U T I.
Hmm.
Gamot yun, ang pansit-pansitan. Ano gawin ko? Ilaga mo, inumin ang sabaw.
Ay, tayo, bago tayo magkalimutan, bayaran muna kita.
So,
Hmm, kala ko makalusot ka, ha?
bale, si sixty.
Dinaan natin, din, dinaan natin sa kwento, guys. Saka, si tatay, baka malugi pa tayo.
seventy, sixty.
<laughs> So tayo kasi, tay, alam nyo, lagi ko yung nakikita dumadaan, tanghali, ang init, tapos nagtutula kayo niyan. Sabi ko na, bilib ako sa sipag niyo, tay.
Ay, sobra ako, fifteen years, uh, fifteen years na tinda nito.
Hinahangaan kita sa sipag mo, tay. Kaya sabi ko si tatay, pag nagpasimula ko ng meron o wala namin na palaro, tay, ikaw yung napili ko maglaro.
Oo. Oo.
Sali rin ako, sa mga masisipag pala yan eh. Eh, huwag ka nang mga alam dyan. <laughs> Tay.
Oo.
Eh, pero inaayos pa tayo yung studio natin, ha.
Oo.
Naka-schedule ka na. Kahit this...
Mag ano, ano ka na, mag,
Iwanan mo yung number mo, tatawagan ka namin.
oh, forty, oh.
Ay, mamili ka lang.
O, practice mo muna si tatay.
Mamili ka. Meron wala?
Practice lang na practice.
Oh, sukli mo.
Ito na tayo, mamimili ka lang dito.
Oh.
Meron o wala lang.
Oh.
Alam mo yan tayo, alam mo kung ano?
May, yung isa may laman.
Oh. Ang isa wala.
Yung isa wala.
Oh.
So yun mga Lods, si tatay po.
Oh, sukli mo, sukli.
Ano pangalan niyo, tay?
Henry.
Si Tatay Henry po yung unang maglalaro dito sa...
Yo.
Meron! O wala!
Ah.
Meron, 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 meron. Sala, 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 sala. Tatay Henry in the house!
Henry. Oh.
Okay na, tay.
Oh. Ayan lang.
So yun, tay. Salamat po, tay, ha. Yung number niyo po pala, tay.